Hanggat may natitirang atay, tuloy ang tagay. Hanggat kaya mong uminom, uminom ka. Hmm? Kahit na hindi na kaya ng katawan mo, uminom ka pa rin. Tuloy ang tagay, kaibigan. Drink mo diretso ay, moderately pala. Kampay, kaibigan, kampay. Huwag kang titigil. Hanggat hindi ka nakakaihi sa short mo, uminom ka. Hanggat hindi ka nakakaihi sa lababo, uminom ka. Hanggat sa hindi ka nakakatulog sa C R nyo, uminom ka ng uminom. Hanggat sa hindi mo nasusukahan yung bedsheet nyo, uminom ka ng uminom para palayasin ka na sa bahay nyo. At kapag pinalayas ka na sa bahay nyo, uminom ka pa rin. Uminom ka pa rin ng uminom. Kahit na pinalayas ka na, para palayasin ka na dito sa mundo. Hanggat hindi mo nararamdaman yung sakit ng tiyan, wag, wag, wag na wag mong titigilan. Bago mo tigilan, paghuli na ang lahat. Ha? Pag hinahirapan ka na mag-ihi, yan. Pag nakakatiter ka na lang, yan. Bago mo tigilan, hmm, yan. Yan yun eh. Dahil sa huli naman ang pagsisisi, kaya hanggat may natitira, tuloy ang tagay. Kapag mga manginginom kayo, dapat nakapokus lang kayo sa alak. At siyempre, mag-focus rin kayo sa ambag. Hindi yung palasing-lasing kayo, wala naman kayong mga ambag. Kakapal ang mga pagmumukha ninyo, nalasing lang kayo ng walang ambag. At yun na nga, kung pwede kayong uminom ng maaga, why not? Diba? Bakit nyo pa paabutin ng gabi kung pwede namang maaga para maaga rin kayo mamahinga? Maganda nga yan, di ba? Para mabawasan yung mga lasinggero dito sa mundo. Siyempre yun na nga. Ha? Gusto mo naman yan eh, para magkasakit ka kagad. Ha? Yan naman ang gusto mo. Gusto mo mangyari sa katawan mo, di ba? Tsaka, kahit na may trabaho ka, dapat umiinom ka. Bakit mo intindihin yung trabaho mo? O, uminom ka para hindi ka makapasok. Para kinabukasan, may suspension ka na. Ha? Huwag mong intindihin yung trabaho mo. Uminom ka na lang. Yan naman ang gusto mo, di ba? Tsaka bakit? Malalasing ka ba sa trabaho mo? Ha? Tanong lang, malalasing ka ba? Hindi ka malalasing. Sasakit lang ang ulo mo sa trabaho mo, sa mga kasama mong sipsip. Kaya uminom ka na lang. Ha? Umi- unahin mo yung pag-iinom. Yan yung priority mo. Goal mo yan eh. Di ba? Huwag ka nang kumain para magka-ulcer ka. Hmm? Gusto mo yan mangyari sa katawan mo, bahala ka sa buhay mo. Yayain mo yung mga tropa mo, pare-pareho naman kayo eh. Simula umaga, tanghali, hapon, gabi, hanggang umaga, drink mo diretso. Ha? Ay, moderately pala. So, yun na nga. Bakit mo iisipin yung mga ginagawa mo? Pwede ka namang uminom na lang eh. Ha? Uminom ka nang uminom. Yayain mo yung mga kaibigan mo, malulungkot yun pag wala silang kasama. Tsaka di ba nalulungkot ka kapag hindi ka nakainom? Nanginginig yung mga balat mo. Yung kalamnan mo nanginginig pag hindi ka nakainom. So bale, ang ibig sabihin niyan, yung dugo mo, puro alak na lang. Ha? Kaya uminom ka. Uminom ka. Kapag nararamdaman mo yung mga bagay na ganun, na nanginginig ka na, ibig sabihin nun, malapit ka na. Ha? Malapit ka na sa hangganan. Kaya kaibigan, tuloy lang ang laban. Hmm? Alak is life. Isipin mo yung alak, sobrang dami niyan. Pwede kang lumangoy. Ha? Pwede kang lumangoy. Pwede mo gawing balon. Pwede mo gawing gripo. Pero ikaw kaya, hanggang kailan ka tatagal, kaibigan?
Ano ba sa tingin mo ang iniisip ko? Ang iniisip ko ay ang kalagayan mo. Kung yung kalagayan mo hindi mo iniisip, iniisip ko pa rin yung kalagayan mo. Kaya bahala ka sa buhay mo. Ayun, hello mga kaibigan, Mister Focus nagbabalik para sa inyong mga request. At sana napasaya ko kayo ngayong araw dahil napagbigyan ko na naman ang inyong mga request. At ito na ang ating Lasinggero Motivation. Sana magustuhan ninyo at sana marami pang mag-follow sa akin. At sa mga nagmamahal sa akin, shout out sa inyong lahat. Sa mga nagre-request sa akin, huwag kayong mag-alala, magagawan at magagawan ko yan. At sa mga nagtatanong bakit ako sa gubat, bakit ba? Bakit ba kung lagi akong nasa gubat? Kasi nga, maganda dito. Presko. Wala kang iniisip na kung ano-ano. Iniisip mo na sarili mo, wala kang kasama. May mga kasama ka dito, unggoy. <laughs> Ayan. Shout out sa inyo lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, sa lahat ng mga taga Palawan, taga Cuyo, taga Marinduque, Mindoro, Aklan, Pampanga, Pangasinan, Kamaynilaan, Davao,